Half ahead, please. Slow ahead, please.
Slow ahead.
Kasabayan pala natin mag-angkorahe dito sa Manila si MC Pioneer, pati na rin si Morita Cargo 2.
Stop engine.
At pati na rin si Meridian.
Forward, standby tayo mo, open brake. Dito na tayo, atras tayo.
Okay, sir, stand by to let go.
Kapag nakapaalam na tayo kay BTMS Manila at nasa anchor position na, midship rudder and dead slow astern agad tayo.
Oy, maayong hapon ya. Magandang hapon sa lahat. Atras na pala tayo ngayon, Koy. Ito yung characteristic ng single screw right-handed fixed pitch propeller. Ito yung buwa niya, yung quick water. Mabilis lang to, Koy, ilang seconds lang to. Kaya tingnan mo kapag nasa gitna niya, sa baba na yan, yung buwa niya, naka zero speed yan, accurate din ito. Maghulog tayo ng angkla, Koy. Kung nasa gitna na siya, i-let go na natin para hindi lang mag-pile yung kadena natin ba. Bukas pala yung hatch cover natin, Koy, kasi may ginagawa pero nakalashing yan. Yan, nasa gitna na, okay na yan. Tingnan mo yung proa natin, no, suswing yan sa may starboard side. Ito yung characteristic tinatanong ng mga piloto. Forward, let go, starboard anchor.
Let go, starboard anchor.
Open brake nyo lang, pro, ah.
Starboard anchor, let go. Chain leading, 12 o'clock, moderate.
Okay, stop engine.
Thank you for watching, sharing is caring, peace, ingat, God bless.
Finish engine.